Ayan guys, live tayo ngayon. Ayan, kung napansin nyo kahapon guys, may Phoenix ako ng mga carton-carton. So ito na, i-reveal ko na ang carton-carton na nanggaling mismo kay Ship Eugene. At syempre may-ari po ng Ship. Kaya naman, dagdag pangkabuhayan ni Diwata Pares. Kaya i-reveal ko na sa inyo kung ano ito. Kaya naman mag-unboxing na tayo ngayon para makita nyo kung ano itong tinda natin. Bagong paninda. At syempre, uh, i-reveal natin mamaya kung anong mga laman at saka may mga pa-promo ako ngayong araw na ito. Diba? So ayan, buksan na natin. Marami to. Itong carton guys, marami to. Uh, fifteen box to. So ito pa lang muna kasi masikip na dito. Ito lang muna yung i-reveal ko. Kaya naman, naku, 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 magpunta na kayo dito at may mga pa-promo tayo ngayon. May libreng t-shirt at syempre may libreng sombrero pag nag-avail ka ng isang peraso. Let's go! Ang bigat. So ayan. Bubuksan na natin ang unang carton. Ready na ba kayo? Good morning everyone! Ito na po ang ating unang carton na bubuksan. Ayan guys. Unang carton at syempre ang laman nito, dagdag paninda ay ganito. Ayan. Ganito siya guys ha. Available na to sa Diwata Pares Overload.
May bagong product, may bagong
Available na ang new product natin. So isang ganito, ganito ang laman. So unang carton pa lang yan guys. Ako ka nga ng ano. Ay kuya, alis ka muna dyan kuya. Wait lang, excuse me. May basher na nakapasok, ayan. Ah, tawag dito. Ah, basher dun muna sa far away ha. Baka maano kayo. Ah, hindi nyo kayanin itong mga ipiplex ko. Para sa mga bashers lang naman, okay?
natin yan. Natin Diwata.
Kuya, I show your video. Super bus ka sa akin tapos ngayon nandito ka. Bigyan mo ako ng reason. Pakita nyo nga yung basher nandito.
Check yung channel natin.
Ah, may basher ako nakita ko nag-upload. Puro ba sa akin ngayon? Nandito na naman sa Diwata Pares. Abangan natin ang kanyang upload. Ayan. Si Kuya yung naka-gray.
Hindi naman tayo basher.
Nakita ko yung upload niya sa akin. Yung papasok ako ng um, papasok ako ng aking um, office sa container van. Um, nag-interview sana siya. Grabing bus niya. Tapos ngayon, nandito na naman para i-content. So, ano, abangan nyo naman ang post niya ha. So, ito guys, una pa lang to kung basher ka. Nako, huwag mo munang panoorin to baka <laughs> hindi mo kayanin ang challenge. <laughs> So, i-display na natin. Meron tayong displayhan dito. So, ayan. Dito natin i-display para mas kita ng karamihan. Alright?
Guys, ah, May stand si Idol Diwata guys. Naka-ready para sa kanyang mga bagong items guys na i-display
So marami to guys, iba't ibang klase ng flavor at available na to sa Diwata Pares.
para sa
Bubukas pa tayo ng isa.
Normal naman guys, bawat box.
Please like, follow, and share.
Diwata Pares fan page sila. Official.
Marami to guys, marami. Kaya lang syempre, ito muna. Magdi-display muna tayo ng...
Pag nag-avail ka, okay, sarap,
O ayan, sabi ko kasi. Ayan, ano nangyari? Guys, ito na po ha. Ako na mismo ang nagdi-display. Pumunta kayo dito ngayon pag nag-avail ka ng isang piraso, magkakaroon ka ng t-shirt at saka sombrero.
Ito guys, sa bawat isang box guys, bibigyan
Ngayon lang to kasi opening ko ngayon, naka-promo siya.
saka t-shirt guys.
Naka-promo siya ngayon guys ha. At syempre,
Punta na kayo guys, hanggang naka-promo pa. Ito isang box nyo guys. Uh, meron kang libreng t-shirt, meron kang libreng
naka-promo to, naka-promo ngayon, promo. I will give you a good price because uh, today is my uh, opening nitong tinda ko na to. Kaya may promo tayo. Kaya kung mag-avail ka, come and go. Lalo na kung marami kang bilihin. At bibigyan kita ng magandang laban. So, ayan ha. Shout out guys. Ito na guys ha. Ito na yon. Itong dinidisplay natin, ito yon.
bagong product na Diwata.
Come and go na. Come and go.
Sa bawat box guys, uh, uh, meron kayong libreng t-shirt.
Marami ito guys. Super dami itong dumating ngayon. Diyos ko, ayaw ko na lang.
Meron din kayong libreng cup.
Ayaw ko na lang sabihin sa mga basher kung magkano lahat itong dumating na order ko dahil baka hindi nyo kayanin.
Large Ito na po dito.
Nako.
Ang dami niyan guys. Pinsing box yan, malalaki. Diba? Tignan nyo yung laman. Sa bawat box, kung gaano kalaki.
Ay kuya, ano yan? What is that?
Are you basher or supporter? Dito kasi guys sa Diwata Pares, may mga nakakapasok minsan. Hindi natin tiyak kung uh, nag-upload lang ba o nag-aabang guys ng ikasisira ng tindahan. Ayan. Alright. Nag-unbox guys dito mga Diwata ng mga bagong product na mabibili nyo dito sa tindahan guys sa Pasay.
Wait lang ha. May tumawag.
Main branch ng Diwata Pares. Wala na. Ayan.
So ayan na, mag-unboxing tayo guys. Bakit? Dito. Sa tindahan, bakit? Ha? Bakit? Pwede naman. Huwag kang pupunta dito na maghihingi ka ng pera, ha? May ginagawa ako, may mga tinda na ako bagong product. Oy, binibinta to, negosyo ito. Wala, wala akong sinabi, give me a proof.
Ayan. Maganda din. Wala na, ano, magkakaroon lahat ng
So ayan, for today's video, ayan na yung mga nalatag natin. At syempre, naglalagay na tayo sa taas ng mga...
Itong, ba, itong bagong product guys na nagagawa. Hindi to katulad guys ha, dito ako nabibili sa mga ganito. Ang kami siya
At syempre, iba-iba ang flavor nito. Depende yan sa flavor na gusto nyo guys. So ito siya. Ito siya per box. Tapos pag binuksan mo siya, ganito yung laman. Pwedeng per box, pwedeng per pieces. Pero pag per box, I will give you a good price.
Meron kang t-shirt, meron kang sombrero guys sa bawat isang box.
I will give you a good price. I will, I will promise to you. Kung bibili ka ngayon at mag-a-avail ka, pagka binilihan mo ako ng mas marami, mas magandang discount ang ibibigay ko sa iyo.
Mas mura siya pagka
Right?
guys.
Ah, sa isang box guys, uh, meron siyang ilan ba sa isang box? Parang eight pieces yata yun.
So, ayan siya. Good morning, everyone.
Ah, bali ten pieces guys sa isang box. ten pieces sa isang box. ten pieces ang laman. Kapag bumili kayo guys ng isang box, meron kayong libreng t-shirt, meron kayong libreng sombrero. Guys, ngayon lang yan guys kasi bago. Pero kapag ka hindi na siya
Marami ito siya, guys. Magdi-display lang tayo ah, para mas live tayo.
fifteen box yan guys.
Live. At syempre, magbubukas tayo ng isa. Sample.
Ayun guys. Yun yung inaabangan natin. Para makita natin kung
Buksan natin kung ano ang laman. Ito po yung isa. Iba-ibang klase kasi ito. Ito pa lang yung unang carton na binuksan natin. Take note, marami to. Sobrang dami. Pag binuksan nyo guys ang isang carton,
ano pwede na siya may karton
ayan siya. Ito ang nakalagay. Isang ganito tali.
siyang ano.
And of course, meron siyang ganito.
Ah, vape pala ito guys. Vape siya. Hindi siya ano, sigarilyo na iniisip natin.
Ayan. At siyempre lahat naman kayo familiar na this, di ba? So mamimili lang kayo, napakaganda niya, very cutie. At siyempre lalagay natin dito.
Vape pala siya guys.
Lalagay muna natin dito para at least makita nyo kung paano siya gamitin. Alright? So ayan, here we go. Ayan, tapos syempre, lalagay lang natin dito. This is it. So mamimili kayo again. Depende lang yan sa gusto nyong flavor.
Iba't ibang flavor kasi guys. Kala ko guys, sigarilyo na katulad ng binibili sa mga tindahan. Vape pala to, yung laman niya.
So ayan na siya. Unang carton pa lang yan. So magre-reveal naman tayo ng other carton.
So idol, magkano siya?
I-reveal natin yung other carton, guys. Pero syempre, lalagay natin siya dito for display purposes.
Super dami. Super duper dami. So ayan, nabuksan na natin ang unang carton. So dito naman tayo. Dito naman tayo sa another carton. At syempre nakadisplay na dyan. Mamaya magre-live tayo ulit at saka
Ito yung pangalawang box guys na
pangalawang box, box pa lang to.
binuksan ni Idol Diwata.
Ayan, ang pangalawang box natin guys for today's video.
Mukhang ang ganda ng laman guys.
Ito. Look at this. Iba naman siya. Iba yung unang carton. Yung unang carton ganito. Pangalawa ay pahaba. So, flex na natin. Reveal na natin agad kung ano ang laman.
Sa mga good vlogger. Dito pa lang yan guys, sa tindahan ni Idol Diwata. Pasay City, Pilipinas.
At syempre, abangan mo ang shop ko ng ganito sa inyong mga lugar. Malay nyo. Diyan na ako maglagay. So, alright.
Sa kapala
Ito naman guys ay uh, maganda. Kasi iba-iba siya eh.
sa mga unang makaka-avail ng isang box, uh, meron kang libreng t-shirt. Meron kang
Pinawisan ako, medyo mainit. So, ito naman siya guys, iba. Ang style niya naman ganito. Diba? Pak, depende na yan sa... Ayan. Yan yung laman niya. Kaya nga sabi ko sa inyo, depende sa kulay na gusto nyo.
t-shirt pa.
At depende sa gusto nyong ano,
Panlasa.
panglasa.
Ang daming flavor guys na pwedeng pagpilian.
Yeah, correct. Iba't ibang flavor to ang mayroon tayo nito.
Bali, nakakadalawang box pa lang si Idol.
Remember, fifteen bucks to. fifteen bucks.
Okay guys, fifteen box yung dumating.
So, ayan guys ha.
Dineliver sa kanya.
Siguro naman karamihan dito ay familiar na kayo dito sa aking Piniflex.
Yung fifteen box na yun guys, napakarami laman.
Kaya let's go. Ayan po, suot-suot ko ngayon. This is my uniform. At siyempre gusto ko lang i-shout out si Sir Eugene. Sir Eugene. Shout out sa iyo, Sir Eugene. Siyempre ang may-ari ng ship.
Si Sir Eugene guys, uh, isa yan sa naging bisita ni Idol Diwata. No? Nag-open ng City Branch ng Diwata Pares.
So ayan siya. This is it.
Ang daming laman guys ng bawat box.
So ngayon, ganito na lang natin pa, para makita nila.
Bali, meron siyang ten pieces bawat box guys. ten pieces lang.
Ayan, para makita ng viewers natin for today's video na legit ang ating Piniflex.
So ngayon, napakita ko na yung pangalawang carton. Punta na tayo sa pangatlong carton. Another one.
So, pangatlong karton. Bali, ibang flavor na naman to guys. Ah, third box.
Another one guys. Another one carton. So ang another one carton ay ganito again. Ganito, mayroon nag-fix na tayo nito kanina. So pupunta tayo sa ibang carton. Kasi halos same lang yung isa. Another carton is here. Yes, kuya. Smoke lover ka ba? Ah, may libreng t-shirt at syempre bibigyan ko ng libreng sombrero.
Sa bawat box
Ay, pray lang po ako. Hindi po ako nagpapabayad.
sa bawat box na bibili niyo,
Ako daw yung gustong bilihin. Naku.
meron kayong libre,
Pugi pa naman. Sabi ko, hindi po ako nagpapabayad.
meron kayong libre
Just for free lang po.
na may tatak guys na tulad naman nakita yung logo sa
At syempre, ito pa another box. So, marami siya guys. So, mamaya na to kasi i-display natin. Kailangan ma-display natin dito ay iba-ibang flavor. Another box.
Bali fifteen box yun guys.
So, another box is here.
So guys, bago, uh, bago flavor.
Ang gagawin na lang muna natin para maintindihan nila is ganyan. Yes, kuya, bibili kayo. Ah, uh, I will give you a good price. Itong isa, bibigay ko lang sa'yo ng... Ha?
Bumili dito ng
Sige, boy naman ka. Bibili ka? Mababang price lang yan. This one, I, I'll give you three hundred each. Tapos may libre ka ng t-shirt. Bibigyan pa kita ng libreng cup. Kasi opening ngayon, maraming pa-promo.
three hundred twenty guys.
Pero bawat klase, iba-iba yung price niya. Pag dito, medyo mabababa kasi ano siya eh, depende sa klase. Pero ito, good na rin to. Katulad niya nito. I will give you a good price for only three hundred pesos for you.
Mamaya mag-upload kasi may libre t-shirt.
My free t-shirt, three hundred.
three hundred.
eight thousand, marami na yun. May t-shirt ka pa, bigyan pa kita ng sombrero.
Anong flavor ang gusto mo?
Itong black. Ano ba yun?
Black.
Menthol ba yun?
Oo, ganito.
Ayoko yan. Ito na lang.
Black. Dahil buena mano ka, anong gusto mong kulay? Black. Ayan, may buena mano na ako. Bumili si Kuya. Bibigyan ko siya ng t-shirt, syempre, tulad ng pinangako ko.
Libreng t-shirt.
At may libre siyang sombrero. Dahil di ba kaming mga Chinese, kailangan pag buena mano talaga, pinupukpok muna namin sa ulo ng Chinese. May hap-hap akong Chinese. Saka dito mani.
Sa bawat vape na bibili nyo guys,
O, tapos syempre, dito natin ilalagay kasi buena mano siya. Ang tawag doon, buena mano. Kailangan ganun-ganun yun, ganun-ganun.
um,
Kaming mga Chinese, ganun kami.
guys,
Kaya naman kung malapit ka lang dito at beef lover po kayo, come and visit Diwata Pares, Pasay City Branch na kung saan, naku, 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 bibigyan ko kayo ngayon ng maraming uh, promo at syempre, mga quality. Bagong dating lang to guys, dumating to kagabi, galing pa to ng uh, ibang bansa. So, malayo pang tina.
kaya guys,
ten years to bago dumating dito. Kaya naman ako, hindi to magtatagal, mauubos to kaagad for sure kasi napakababa ng mga pricing natin. So, hasa sombrero.
mura na yun guys, isipin nyo.
Ayan.
three hundred.
Si Kuya, bumili sa akin buena mano, ito. Binigyan ko ng t-shirt. Kasi siyempre buena mano at binigyan ko siya ng sombrero. So, ayan.
Sa bawat vape na mabibili nyo guys, ha, meron
Ay, kung bibili kayo, why not?
tsaka
Yeah, which one do you like? Ayan, may bumili na pangatlo na to.
may sombrero.
Pagpag natin. Ano ang gusto nyo, ma'am? Feeling ko ito maganda. Yan, o, tingnan mo. Ang bango-bango niya.
Sayang, hindi kasi tayo hindi natin kailangan.
This one and this one. Anong kulay gusto nyo? Ha? One black and one what?
Galing guys. Galing ng promo. Akala ko sa isang box meron kasi. Ah, uh, yung pala guys, ano lang bawat vape lang pala mabibili nyo.
Black, isang black, isang white. Dalawang black. Hi, kuya. Naku, napakaganda ng pakababa ng promo natin for today's video.
Promo pa.
Alin dyan? Medyo may ano yan. Medyo may mas ibang price niyan. five hundred. five hundred yung isa.
T-shirt.
Oh.
Meron ka ng Wawa may uh, sombrero.
three. Alin dyan? Yung three hundred, ganito yan ha. Maganda rin siya. Tapos eight thousand packs. Tapos syempre, ngayon dahil kabubukas ko lang at available pang ating t-shirt sa sombrero.
Lang pala mga nakakapanood sa na kayo dito sa
Ito lang muna. So, ilang anong gusto mo dyan? Yeah, iba-ibang flavor siya.
Ano masarap yan, flavor?
Mas masarap ako. Flavor ko ang masarap. Menthol, oh. This one is menthol.
Diwata flavor guys.
Baka may t-shirt ka dyan large, boss ha.
Yes.
Large ha.
This one, X L.
Ay, double X L.
Tapos, syempre, bigyan kita ng cup.
Yun o.
Pero magbayad ka muna.
Ito mo na, di pa may hawak pa.
Baka matakbuhan mo ako.
Hawak pa nga eh.
Ayan, marami nang bumibili, my God!
Nakatatlo na
Ang dami nang buhay na mano.
Madam! Oh, madam oh.
guys na bumili dyan.
Pwede.
Ay, bayad ka kay madam oh.
Apat na.
Ayan, ipagpag din natin to kasi buhay na mano ito, buinas.
Oh.
Oo.
Apat na agad guys.
Kasi nga, nagbibigay tayo ng promo nga this for to this video dahil nga.
Ubus yan talaga kasi
Kuya, oh. Kuya, thank you so much.
Thank you.
kunin na namin.
Oh, kala ko three hundred.
Yan, oh.
three hundred.
Ay, mali, mali, mali.
Kunin na namin.
Sige po, ito na po. Kunin nyo na.
Thank you.
It's yours.
Bata oh.
Sige, kuya. So, yahan, if you are a beef lover, come and visit Diwata Pares Overload Pasay City Branch na kung saan ako, meron tayo mga pasabog for today's video. Marami tayong pa-promo. O nga, init nga. Ilagyan mo nga ako rito electric fan.
Pasay City Branch.
Yes, kuya. This is, this is your chance para bumili ng beef na magkaroon ka ng promong damit at saka sombrero.
Diwata. Kasi bumili ako, bumili ako, may kuha ba ako?
Yes, bibigyan kita ng t-shirt, bibigyan pa kita ng cup.
Habang electric fan si Idol. Ayun na, ayun na.
Yan, tas t-shirt. Yeah, pwede. Dito nga lagay mo electric pan ng init. Dito.
Galing po kami Mindoro.
Yes, siyempre.
Ah, paalala sa mga basher ah. Supporter ni Idol Diwata yung ma-upload mo siya.
Hello, sound check. Ano to? Ano? Parang wala.
Basher ka ba o supporter?
Sound check.
Mapanood ni Diwata lang.
Dito tayo.
Bili ka na kasi promo na to ngayon. Ako, bukas iba na sound check. Ayan, sa lahat po ng gustong bumili, if you are a beef lover, magpunta lang kayo dito sa front ngayon na kung saan nandito si Diwata at marami tayong discount at pa-promo ngayong araw na ito. Kaya naman, Diyos ko, maraming klase, lahat ng flavors nandito na, kaya go na!
Ano mga flavor?
Gusto mo ganito, mas maganda. Min, lahat naman yan maganda, depende na lang sa choice mo.
Nagbe-vape ako, bibili ako dito. May isang vape. Ganda ng t-shirt. Marami yung binili lang.
Ayan po ang mga flavor natin, kuya. So, mamili ka na lang. Actually, kararating niya lang. Is depende lang to yung kung ano. Pero lahat yan is okay.
Dapat, ay, dapat buntis ko.
Is that a good price for only three hundred? May kasama ng t-shirt.
three hundred.
Oo. T-shirt na kasombrero. Anong gusto mong sombrero, kuya?
Pwedeng patingin daw po ng sombrero.
Ito lang ang sombrero na available. Tapos yung t-shirt natin, white and black.
Ah, uh, black na lang.
Black, okay. You choose black, kaya naman go na!
Thank you.
Sayang guys. Dami agad bumili.
Thank you po.
Update, kung update ko.
Marami na tayong benta. Siyempre, si Diwata ang nakaprops na magbibinta sa inyo ng ganitong klaseng paninda natin. Alright?
Kasi guys, yung halagang three hundred mo, meron kang vape, meron kang
Kaya naman, here we go.
meron kang Huawei na sombrero.
As
Ngayon lang yan guys kasi naka-promo. Kaya, okay, sugod na kayo guys, dito sa Pasay City.
para po sa mga employees ni Diwata, ha, ano to, uh, business ito, ha, bawal ang hingi-hingi. Hindi pwedeng hingi-hingi dito. This is business.
Business is business guys.
Baka kay ma'am. Pag bumili kayo ng isang piraso, may kasama ng t-shirt tsaka sombrero. Dalawang klase yung kanyang mga t-shirt.
So, ayan, guys. Please like, follow, and share.
Saka white. Ito guys, may mga Kuala Lumpur.
Ayan. Ayan, guys. Ang ingay naman ito. Ano ba to? Ingay. So, ayan na, guys. For today's video, uh, end ko na natin yung live. Uh, available na po dito sa Diwata Pares. Alam niyo na, ang dami nang bumili. Kabubukas ko lang. I love ya.